Sa gitna ng luntiang kabundukan ng Siana Mainit, Surigao del Norte, isang araw ng Mayo, ang langit ay nag-iinit. Ang ulan na dati biyaya ay naging isang daloy ng poot. Isang mudslide ang sumiklab, isang trahedya ng kalikasan.
Sa ika-11 ng Mayo, ang mundo ay nag-iba. Ang mga bundok ay naging mga daloy ng putik na nagwawasak. Ang mga tahanan, ang mga pangarap, ang mga buhay nawala ng isang kisap mata sa gitna ng kaguluhan at paghihirap.
Ang mga tao ay nagsisigawan, naghahanap ng kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit ang putik ay nagdala ng kalungkutan at pagkawasak. Ang mga mukha ng mga nagluluksa ay nag-aalab sa sakit. Ang pag-asa ay naglaho sa gitna ng malakas na sigaw ng kalikasan.
Ang mga tahanan na pinaghirapan ng mga kamay ay naglaho sa isang iglap. Ang mga pangarap na pinangarap ng mga puso ay naglaho sa isang kisap mata. Ang mga buhay na puno ng pag-asa ay naglaho sa daloy ng putik.
Sa gitna ng mga labi, ang pagkakaisa ay umusbong. Ang mga tao ay nagtutulungan, nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang pag-asa ay nagniningning sa kanilang mga mata. Sa kabila ng trahedya, ang kanilang pagmamahal ay hindi naglaho.
Ang mga kamay ay nagsipagtulungan, ang mga puso ay nag-iisa. Ang mga tao ng Siana Mainit, Surigao del Norte ay nagpakita ng kanilang lakas. Sa gitna ng pagdudurusa, ang kanilang pagkakaisa ay nagbibigay ng lakas. Ang kanilang pagmamahal ay nagbibigay ng pag-asa.
Ang mudslide sa Siana ay isang aral na dapat nating matutunan. Ang kapangyarihan ng kalikasan ay hindi dapat maliitin. Kailangan nating pangalagaan ang ating kapaligiran upang maiwasan ang pagdurusa ng mga susunod na henerasyon.
Sa bawat pag-ahon mula sa sakuna, isang bagong pag-asa ang umusbong. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ang siyang susi sa pagbangon. Siana Mainit, Surigao del Norte, mananatili sa ating mga puso, isang paalala na kailangan nating magmahal, magkaisa at mag-ingat sa ating mundo.
Ang mudslide ay isang paalala ng ating kahinaan, ngunit ito rin ay isang paalala ng ating lakas. Ang lakas ng pagkakaisa, ang lakas ng pag-asa, ang lakas ng pagmamahal.
Siana Mainit, Surigao del Norte, isang lugar na nagdurusa, ngunit isang lugar na patuloy na lumalaban, isang lugar na puno ng pag-asa, isang lugar na nagbibigay inspirasyon sa atin lahat.